Ever Gotesco.
Ang Ever Gotesco Las Piñas ay naging isang mahalagang lugar para sa mga residente ng Las Piñas. Maraming mga tao ang may mga alaala ng pagpunta roon nung ito ay aktibo pa bilang isang shopping mall. Ito ay naging bahagi ng kanilang kabataan at ng mga pang-araw-araw na gawain. Sa kasalukuyan, ang lugar ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagbabago mula sa kanyang dating kasiglahan. May mga indikasyon na hindi na ito ganap na gumagana bilang isang traditional na shopping mall. May mga pagbabago sa gamit ng lugar at ang dating kasiglahan nito ay humina. Ang kasalukuyang estado ng Ever Gotesco Las Piñas ay nagdulot ng kuryosidad sa mga tao. May interes na malaman kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa loob ng gusali. Okay guys, dako na naman tayo kung bakit nasaraduhan ng Ever Gotesco Las Piñas. Bakit? Dahil ito sa nineteen ninety-seven Asian Financial Crisis. Ang nineteen ninety-seven Asian Financial Crisis ay isang biglaang pagbagsak ng ekonomiya na nagsimula sa Thailand at mabilis na kumalat sa buong Timog Silangang Asya. Ito ay nagdulot ng malawakang pagbaba ng halaga ng mga pera, pagbagsak ng mga stock market at malalim na paghina ng ekonomiya sa maraming bansa. Ang crisis ay sanhi ng kombinasyon ng mga kadahilanan tulad ng labis na pangungutang, mahinang regulasyon sa pananalapi at hindi matatag na halaga ng mga pera. Nagdulot ito ng malubhang kahirapan at kawalan ng trabaho sa rehiyon.